So ito na guys ang part 2 ng unang ligo ng mga bata-batuta. Dahil nag 1 month and 1 week na po sila, kailangan ng paliguan dahil amoy hututay na po. So ito na po na ang titirang mga hindi pa naliligo. Kaya panoorin po natin guys. Ayan, inaantay ko pang uminit yung tubig dahil nagpapainit pa ulit ng tubig dahil kulang yung pinainit ko kanina. So kailangan po maligamgam ang unang paligo nila para hindi po sila malamigan at saka dandahan lang din po talaga na basain ang katawan muna bago ang ulo para hindi po sila mag-iiyak.
Taas. Malinis na.
Pahingi na ako dito. Sino next?
O, sino si ano, si Awo?
Na, si Pumpkin. Huh? Ay, si Sam Berber ko pala to. Ang Berber Berber ko pala. Ang Berber Berber.
Naligo. Sino sunod maligo? Piliki, Lingling, Archie, Wangwang.
In the Father, Son, Spirit, Amen.
Oo, liligo. Liligo ah. Oo, liligo.
Dito tayo na ah. Ay, nakis na naman ni Ate Balaki.
Opo.
Lahat ng liligo, kikis. Wow, bango. Wow, bango Berber ko. Wow, bango na Berber.
Bawal isda. Bawal, bawal isda. Bawal na rin isda.
Close your eyes. Close your eyes.
Eh? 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 Di wala lang kumulit, ma. Awo. Wala, tatalon, no? Ayun lang, ang papa nyo. <laughs> Kaya si Papa, laki ni Papa.
Sana yung pampunas natin.
Oh. Oh.
Towel.
Ay, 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 ay.
Yung towel natin. Si Berber po. Delivery po. Tapos na po si Berber.
Bababa ka? O, ayan na. Ka na din? Bababa ka na din. Tayo ka rin.
Sino pa next? Si Pumpkin at saka si Mocha.
O sige, apakan ka dyan.
Ha?
Hindi si Pumpkin, si Flower yan.
Amen! Pumpkin, ay flower pala. Tapos na ba si Pumpkin?
Hindi pa.
Tatlo pa sila?
Oh.
Kulang pa ng tubig ba? In the Father, Son, Holy Spirit, Amen!
Mga balbo na po. Oh, ligo sila. Ikaw din, ligo din kayo, ha? Ligo din tayo. Malinis na sa taas. Ah. Huh? Pagpag Yan, kaya nila.
Yung dalawa pa.
Eh?
Dapat na agad tayo.
Yan na naman pagpag nila.
Ala! Tapos ka na?
Hindi.
Ha? Ha?
Gawin ko lang silver, oh.
Tapos ka na?
Oh. Gago, gago, gago.
Saan sila?
Tumatalon.
Dito mo.
Tumatalon-talon. Gago. Ah.
Ala, wow, balbo na. Balbo na. Wow, balbo na. Uy, balbo na ito ah. Bango na ah. Bango na. Bango na ah. Uy. Uy.
Uy, aray ko, gago ko. Sino to?
Ay, ikaw na, bebe.
Close your eyes. Ay! Ay naman siya! Si Papa Wawang! Gusto naman si Papa Wawang.
Sige. Pag may kumakain ng star.
Ang ating ano, pamunas.
Oo.
Basta na.
Oh, kala nyo, kanina maliligo, ah. Oh, naligo na sila. Oh. Oh, one. Oh.
Pag natuyo na sila, mamaya lagyan ng bed.
Mamaya, spray ako, tuyo.
Paano ka? Ito, ano mo siya ng...
Si Ligling, ligo na si Ligling. Ayan, liligo na si Ligling.
Gusto mo, ano, sabunan mo siya ng color green lang.
Papaarga na si Ligling, oh. Liligo na si Ligling, oh. Dahil, papaarga na, liligo na Ligling, oh.
Ano to eh? Mother Pig to. Amin na yun!
Ano po? Basa na yung pamunas, bebe ko. Kuha ka ng ibang pamunas.
Oh, ano mo na
Oo, mamaya, oo. Palabas na.
Kahit damit na lang. Yung madaling ma-absorb yung tubig.
Baba mo na siya. Baba mo na yan. Pupunta yan doon sa may comforter.
Yan.
Ah.
Ito yung ano nga, mother dito house.
Ligo, ligo, ligo. Ah, dito sa taas yan.
In the Father, Son, Holy Spirit.
Hindi ba pupunas yan?
Amen.
Basa sila, wag. Basa, ligo. Basta may naligo lang. Yan, yan. Patuyo, patuyo. Yan, yan nyo. Kasi bagong ligo.
Oh. <laughs> Gusto mo na, no?
Oh, ayun na, nakatayo na siya.
Gusto mo na, no?
Oh. Oh. Ma! Ma!
Sa ano, ilalim.
May pets pa naman tayo dyan, di ba?
Si Wow.
Up.
Wow, di naiyak ka.
Walang naiyak ka.
Si Awo lang.
Tawag lang, ay nagreklamo lang sa sila. Ano, sir? Hindi dyan, ah. Bebe, okay na yung maligamgam po.
Tayo, nagkakaykay, oh. Oh, nagkakaykay. Oo, sabi na, oo. Ay, lumabas pagkakulit mo, ah. Sige. Oh, oh. Tatalon-talon ka pa, ah. Tatalon-talon ka pa, Silver, ah. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh. Ah, oh. Punas, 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 punas. Punas. Oh, magaling ang punas sa ano. Oh, gago.
Okay na siguro ang tubig na?
Oo.
Pa, sis bebe ko, maligamgam mo. Sis na lang ko, baka mapasok ka. Sis mo na, baka mapasok.
Teka. Namumunas, namumunas, ang galing mamunas. Oh, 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 hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Tignan ko ba? Kapit na lang.
Please, ganyan lang yung kapag.
Saan mo ka?
One yan.
Ano sabihin mo? Hindi, ano, tapos na? Hindi, Soro? Oh, teka lang, maliligo pa. Wait lang, maliligo. Maliligo ka ba? Maliligo ka? Wait lang.
Papa, pakuha po kami ng pamunas.
Yan yung yellow.
Ah? Ah.
Oh, basa na, oh. Wag na! Wala, wag makuha na. Tapos ka lang patuyo eh.
Ulit.
Wait!
Papa!
Huwag na! Halika!
Ganda na lang.
Doon, doon.
Ano?
Dulo nga, dulo dito, on dito.
Ate! Ate! Flower po!
Kailangan kayo tumapay sa lalim.
Oh. Ay, si Ate. Mukha talaga. Last na yan sa mukha.
Saan? Magdalatik ng
Mocha!
Yan, yan, yan.
Natin.
Maliligo.
In the Father, Son, and
Maliligo ka ba? Ah, maliligo ka. Maliligo. Maliligo eh. Maliligo. Nanginginig pa siya, no? Higaan nyo, patuloy nyo. Oh, liligo sila na eh. Malaglag ka. Ayan, higaan nyo siya, no? Ah. Sige, sige. Liligo niya siya. Siya, sige. Papa, oh, ayan na. Nakarecover na. Nakatayo na, nakarecover na. Oh. Ah, nakarecover na, nakatayo na. Ah. Presko na. Tago na sa ilalim. Sige, dito ka, huwag ka dyan. Mamaya ang away ka dyan. Sige, labas dito. Sige, oh, halika, halika, tara, tara, labas. Sige. Ah, labas dyan. Na. Eh, huwag ka dyan, kasi may mga tuta. Dito labas ka. Doon ka sa upuan. Ah, huwag ka dyan kasi mga baby dyan. Ayan ka.
Okay. Sino next? Sino next?
Oh, yan na.
Ayan, tapos ko nang paliguan ang mga bata batuta. 8 puppies po lahat yon from part 1. Sana napanood nyo yung part 1. Tapos ito na po yung part 2. So ang susunod na po nito ay mga malalaki na. Siguro yun na yung first and last na paligo ko sa mga puppies kasi sa susunod na linggo, kukunin na po sila ng kanilang magiging forever family. So nakakasad man, pero ganun talaga, wala akong magagawa kasi kailangan ko silang i-let go lahat dahil marami na po akong alagang aso. So ito na po ang mga malalaki na ang next kong paliguan. Bye-bye guys! Maraming maraming salamat po sa panonood at sa suporta nyo. Bye-bye!
Thank you guys for watching. Hanggang sa sunod na kabanata. Paalam!